O yan mga boss, yung mga awning window natin. Po tayong nakilalang ano, uh, sikat na vlogger ng construction. Yan no, ang taga-Arayat si Boss Regs. Yan, boss.
Boss Mac, Boss Mac ng Sakalam.
Yan mga boss, si
Ayan, nag nandito po kami dito sa kanyang magiging project pala, itong uh, harapan ng project namin.
ito. Idol ko po to mga boss, kung di lang sa kanya hindi ako nag-vlog kasi nakikita ko yung ano niya, yung mga video niya sa ano, sa sa YouTube. Kaya na-inspired ako na oo, oo, oo.
Kay
<laughs> Kaya maganda yung mga ginagawa rin nito. Idol ko to mga boss. Yan, no? Yung ano niya, yung project niya. Dito. Halos katapat lang po nung ano natin, yung magiging ano natin project. two, three, four, five. Limang ano, limang pinto. So, ang gagawin muna natin dito, baka ito munang isa rito, ang renovate natin, pataas natin yung ano, flooring. Yan, baka pa rin dito mga boss. Oh. Alright mga boss, good morning po. Ayan, nandito tayo sa Santo Niño Project para i-update yung mga nagawa natin dito. Ang mga tropa natin, ayan, uh, nakasita na po yun dito yung ginagawa nating ano, uh, store kay kina Ma'am Yoli Guevara tsaka kay Apo Lumeng. Tinatanggal yung mga forma. So tapos yan, matanggal yung mga forma, uh, plastering ang gagawin nila Master Joe tsaka ni Melvin. Yan, Master, good morning!
Good morning mga boss.
Yan, Melvin, plastering na tayo, ano? Plastering! So ayan, ang ginagawa ni na Master tsaka ni Melvin. Tapos yung mga window natin mga boss, na ilalagay ni na Master Pogi tsaka ni Boss Julius. Sliding window, ayan. Tsaka yun doon sa harap, yung mga awning. O ayan mga boss, yung mga awning window natin. Dito naman yung sa master bedroom, nilagyan ko siya ng design na dito sa taas ng uh, fix, tatlong fix po yan. Bago tayo, bago yung ano niya, sliding niya. Ah, ayan, mga sliding window natin nakalagay na lahat. Yun na lang pong kulang yung mga ano, screen.
Screen na lang po yung kulang nila. Baka daw po mamaya, uh, babalik sina Master Pogi dito at saka si Julius. I-check uli yung mga ginawa nila dito. Yan yung mga awning nila. Dalawa yung awning sa taas, tapos fix po ito sa ilalim. Pinix ko po yan kasi hindi na magagamit yan pag meron ng nakalagay na sala set dito. Yung screen po dito yan. Tapos pagkatapos ng ano, ng, ng screen, ano muna pala, yung grills. Grills muna siguro, grills. Tapos yung ano, screen ang lalagay dito sa mga awning, awning window. Yung dyan, okay na yan. Hmm. Yan, meron siyang lock dito mga boss. Tapos yung glass natin, reflective na glass na one fourth standard. Yung pong kapal niyan. Yan ah. Reflective po na chocolate brown. So yan mga boss, yung mga sliding window natin at saka awning window, ang update natin dito. Yung tanghalian natin, ayan, nakapamalengke na tayo. Walang kamatayang tilapia ang ulam po natin. Mamaya yung tanghalian ng mga tropa natin. Yan, nakapagpahid niya si Master ng palitada, semento dito sa gagawing ano, tindahan. Tapos maglalagay din tayo ng ano dyan, ng lababo. Pagkatapos ng palitada yan, i-guguhin na natin yung para sa lababo dito. Tapos ito, nakabuhos na rin tong isang ano, forma dito. Pagkatapos yan, hindi naman sa kabila ang gagawin ni Master. So ayan mga boss, ito naman isang walang pinapalitada ni Master. Yan, preskong presko si Master, oh, Master. Para kang naglalaro lang ah.
Ayan po, si, ayan, si Master George.
Sanayan lang yan, boss.
Plastering na ito. Pagkatapos niya, Master, uh, kanto naman, no?
Atuan.
Yung ano, poste tapos na. Makanto ni Master. Yung namang sa lababo natin, ayan, naka, naka-slice na yung plastering ni Master dito. Kukuha lang tayo ng mga dowel dyan, yung ginawa din natin dun sa loob. Ganun din. Para yung lababo natin, meron tayong mag-hook ng mga ten millimeter dito. ten millimeter para matibay yung ating lababo. So mag-aasinta rin tayo dito ng ano, ng C S B. Pag na flooring na yan. Pagkatapos ng plastering yan, Master, pwede tayo mag-flooring, ano?
Flooring na, boss.
Ayan. Ah, meron tayong abang na ano na outlet doon. Tapos dito yung abang natin flexible para sa kanyang water pump. Mas maganda yung nakabang na yung mga flexible para sa uh, wiring. Ayan, bibis tayo dito si Melvin. Yung semento natin. Ito muna. So yung mga boss, punta muna tayo ng San Nicolas para tignan yung bagong project natin doon. Uh, may bago tayong ano doon project. Uh, pakikita ko sa inyo kung ano yung gagawin doon. Uh, renovation po ang gagawin natin doon sa San Nicolas Masantol project. So, uh, iwan natin dito si Master. Master! Doon muna ako sa ano ha, sa bagong project natin, San Nicolas Masantol.
Ah, bagong boss na naman.
Okay. Ayan mga boss, let's go! Ayan mga boss, nandito na tayo sa San Nicolas Masantol. Ayan yung bagong project na gagawin natin. Renovation po yan. Uh, tataas yung ano, yung mga flooring ng mga apartment. Tapos yan, pe-flexible natin yan. Ito. Uh, kasi may tagas po yung ano, yung wall at saka yung ano, inside gutter papalitan natin. So di tayo makalabas kasi umuulan mga boss. Di tayo maka ano dito sa motor. Lakas ng ulan dito. Yan o, may tiyempo tayo. Pero kaya tayo doon sa gate na doon. Doon, doon tayo dadaan. So yan mga boss, uh, meron po tayong nakilalang ano, uh, sikat na vlogger ng construction. Yan no, ang taga-Arayat si Boss Rex. Yan, boss.
Boss Mac! Boss Mac lang sa kalam.
Yan mga boss, eh like, hmm, ito.
Ayan, nag nagkita po kami dito sa kanyang magiging project pala, itong uh, harapan ng project namin.
Idol ko po to mga boss, kung di lang sa kanya hindi ako nag-vlog kasi nakikita ko yung ano niya, yung mga video niya sa ano, sa sa YouTube.
Ay, thank you, thank you.
Kaya Na-inspired ako na...
Kay start ka ng vlog rin, no?
Oo, oo, oo. <laughs> Ayan, maganda yung mga ginagawa rin nito.
Ayun.
Idol ko to mga boss. Ayan, oh, yung ano niya, yung project niya. Dito. Halos katapat lang po nung ano natin. Yung magiging ano natin project.
Project.
Ayan. Taga-red siya mga boss. Uh, paki-subscribe din yung kanyang ano channel. Yan talaga talagay ko sa screen. Boss Regs. Uh, Builder siya na.
Ayan, no.
Ayan.
Boss Rex. Let's Vlog Builders.
Magaling po ito mga boss. Yung idol ko. Okay mga boss. Ah, uh, punta muna tayo sa ating ano, uh, magiging ano, bagong ano project para i-update natin kung ano yung dapat nating gawin dito sa apartment renovation. Yan mga boss, nandito tayo sa loob ng mga apartment dito sa kanyang ano, garahe dito. Bali, ilang apartment to? one, two, three, four, five. Limang ano, limang pinto. So, ang gagawin muna natin dito, baka ito munang isa rito, ang renovate natin, tataas natin yung ano, flooring. Ayan, baka pa rin dito mga boss, oh. Tsaka itong isa. Ayan, bali ano yan, bali mga tataas natin dito mga two feet or sixty centimeter. Nakala. Yan, may aso. Ayan. Yun ang loob ng ating gagawin dito. Renovation project. Bali to, binaa po to mga boss eh. Ang yung huling baha dito, pumasok yung tubig. Yan, gagawin natin. Halos papantay na natin dito. Dito sa kanyang ano, hagdan. Tataas yung lababo. Tsaka itong counter bar. Tatanggalin na to. Yung C R naman, renovate din tong ano, C R. Ayan o. Yung mga, babaklasin lahat pa yung mga tiles niyan. Tapos, ibang tiles na yung nalagay natin. Lalagay tayo ng ano, shower, iba. Tsaka yung lavatory, water closet. Babaguhin po lahat natin yan. Pati yung pintura dito. Yan, si Boss Rex. Andito pala, sumama sa atin eh.
Wala ng project mo, boss, ah.
Ah, <laughs> ano lang to, renovation, boss.
Malaki pala ang project mo. Renovation, no?
Hmm. Yan, baha dito, boss, oh.
Pumapasok pa rin yung tubig, no?
Dyan. Oo. Yan, yung client natin.
Ah, siya.
<laughs> Client natin. Tapos si Boss Rex, yung contractor dito.
Boss!
Ayan mga boss, na nakahuli ng ano ng bangus yung mga tropa ni Boss Rex.
<laughs> Oo, ito.
Tropa sugo, ano? <laughs> Tropa sugo. Ayan.
Ito na muna ng isda sila, oh.
Uh, tapos bali yun ang gagawin natin yan. Waterproofing natin. Tapos papalitan yung ano, yung inside gutter tsaka yung pinaka-cap niya. Gagawin natin ano yon, stainless na gutter, uh, na cap tsaka ano gutter. Nagkape lang la. Na, nagkape lang kayo. <laughs>
Bitbit. Bitbit.
O yan mga boss, umalis na si Boss Rex na tinignan yung ating ano project dito, magiging project natin. Si Idol Boss Rex. So yan, update muna, update pa rin tayo dito sa ating project dito. Yung ano pala, yung pinto nito, papalitan yan. Tapos uh, maglalagay tayo ng ano, kahoy na hamba. Tapos mahogany wood, yung may design na ano, glass. Papalitan po din, din natin yan sa C R. Dito, tatambak tayo. Tatalisin tayo ng siguro mga sixty by sixty tiles ang gagamitin natin dito sa flooring. Yung main door, do, baka papalitan din to. Maglalagay din tayo ng amba rito na yakal. Gagamitin natin ano, amba. Tapos itong mga bintana niya, uh, sliding window. Ang lalagay natin, pa, pa, papalitan natin yung mga mga bintana niya rito. Tsaka itong ano, itong ilalim ng ano, nung hagdan niya, maglalagay tayo ng ano dito, cabinet. Yun ang plano ni boss dito sa kanyang ano, uh, tinitirahang bahay dito. Ito, baka uh, gagawin natin ano, granite yung kanyang lababo. Tataas din lang din natin to. Yung taas naman, uh, wag muna gagalawin yung taas, baka dito muna tayo sa, uh, sa ilalim magpo-focus. So yan mga boss, ang update natin dito sa magiging bagong project natin. Uh. So yan mga boss, uh, nandito na lang yung ano natin, yung vlog natin. Ayan, uh, bali na pinakita ko na sa inyo yung kasunod nating ano, project sa San Nicolas, Masantol. Ayan. Renovation project po ito. Dahil ano, binabaha.